Ayun. So, update lang tayo sa area na ating ginayak nung nakaraang araw. So, ayan na. Alright mga kamix, ang lakas ng ulan. So, kawawa yung mga pananim na palay. Alright, so ayan mga kamix, update sa mga pananim ng ating mga minamahal mga farmers dito sa area. Ito yung area ni Uncle Nonoy mga kamix. So grabe talaga yung ulan, lakas. So dito, kumbaga umapaw na yung tubig sa kanal. So ayan, kawawa yung mga pananim. So ito yung problema mga kamix sa mga farmers, lalo na pag bagong pasabog or bagong pananim ng mga palay, lalo na pag ganito kaliit pa yung mga butil ng palay mga kamix. Ayan no. Oras natin is 5:03. 5:03 na ng hapon. So napakalakas talaga ng ulan. Ito yung area ni Bayaw. Kawawa mga kamix oh. Kumbaga na nalunupan ng tubig mga kamix. Ayun, binaha na nga. Ayun. So update lang tayo sa area na ating ginayak nung nakaraang araw. So ayan na. Doon sa area ni Uncle, bagong ano din yan, bagong sabog din. Ngayon-ngayon lang. Ngayong araw yan siya nagpasabog mga kamix. Tingnan nyo. Na anuhan ng tubig rin. So kawawa yung mga farmers natin dito sa province namin kasi sungit pa naman ang panahon. Ayan. So, napakataas ng level ng tubig nang dahil sa ulan. Mas lalong tumaas yung tubig mga kamix. Yan yung area ni Uncle oh.
Grabe. Eh. Bagong pasabog. So ito, atakihin to ng mga kuol pag ganito kadaming tubig. Ito yung tubig ko, umapaw na sa ano, kanal. Gawa ng malakas na ulan. So nag-ipon-ipon yung mga tubig kaya nag-overflow na. Doon din sa kabila. Tapos yung dito. Dito mga kamix, oh. Ayan. Ayan oh, maliliit pa kasi yan mga kamix. Ayan oh, makikita nyo. Hanggang doon sa dulo. Ayan. O na sana kung makikita nyo. Daming tubig kasi nga tumaas yung level ng tubig. Alright. Takot ko. So ayan yung tubig oh. So napakataas ng level ng tubig. Grabe. Iundang na ang ulan. Kalit magulan? Ha? Asa? Arbet? Yatoy.
Tayo ning
Bunyag na ni.
Lubi kano naman god, pa December naman god.
Oh, siguro balong lang ta nga, balong nga December nga nisabog dito ay.
<laughs>
Di ada mo sabog.
Hindi sila ng baki. Alright mga kamix no, so kumana ka sa Ben?
La boy, siniipit ko na rin
<laughs>
Kaya ako sinabuwagan ng lumos.
Ano ang tigsabwag oh, si Alvin. <laughs> Kaning tubig sa kanal. Nag-ipon na ang tubig sa kanal o tubig sa ulan. So dito sa tumoy na bayaw na lunupan jud. Tapos dire lang angkol. Bago pa ni sabak angkol. So mo ni part gyud ni sa ano, part pud ni sa mga farmers, sa mga magsasaka na nagi part na siyempre wala man ta kabalo sa klima sa panahon or mukalit lag kapangit ang panahon. So sama ni ron. So grabe. Diri arang-arang may inani kay nakatubo na ba. Pero ang likay lang ani ang kuol kay naay kuol. Okay na inyo diri kay ang bagong sabwak lang gyud ang kaluluoy.
Pinakaluoy.
Para sa ani ug katong ilaha mga kamix kay bag-o ra pod.
Puno dito <laughs> dito.
Katong sa tumoy.
Oo.
Pero nahuman gyud to og ano sa bag ula. Pero mga kamix, biglang kumulog.
Ipit on.
Si mi maipit man gyud ni bin ba? <laughs> Naa siya sa Alabel?
Ha?
Nasa sa Alabel?
Si.
Si Dongkoy.
O gani no?
Wala ka no?
Dili ba?
Si Kuya JY? Nasa dito. Wala mo naglag dai?
Oo, kala gabi eh. Pila biya?
Dili tong gabi katong niagi pang gabi.
Yung gabi eh. Si kuan man to kagabi si.
Kot una-unang gabi eh. Ah, oo. Una-unang gabi eh. Eh.
Ay.
So mo ni pinaka alisod sa ano part sa farmer mga kamix ang iyon aning klima na panahon. Wa ta kabalo sa panahon ba na muulan.
Challenge.
Grabe diri oh, napuno yun diri oh. Puno gyud.
Ay, oo. Sinipuno man. Nindot mang dako og baki ron ba?
Asa pud manakop.
Yes, sa mga kilid-kilid.
So grabe day kano diri oy, aman naga.
Awas man.
Awas di ay.
Uy, ni karon pa ni uli na.
Anga oy.
Anga, oy.
Puno man ang kanal. Simi maipit gyud ang mga humay ani ba?
Shut up daw.
Update, mani update na taron sa ano sa humay nga gisabwagan. So diri lang siya nga part ang nalunupan. Diri mga kamix, oh. Alright. So wala man gid tayo mahimo mga kamix kay niulan man gid siya. So may na lang gani kay niundang mga kamix ang ulan. So salamat ibang ta kay Lord. Kita yan ang tubig oh nga hastang daghana, puno kayo. Oh. Dire oh, nalalapawan na dire.